Katatapos nga lang maligo ng batang maliit, kaya eto't maglilinis na ako dito sa garahe plus laundry area plus dining area na din. Paano ba naman, bukod nga sa garahe ay dito nga din kami kumakain at dito nga din ako naglalaba. Masikip na kasi sa kusina namin, tapos sa salas masikip na din kung maglalagay pa kami doon ng dining table. Pero minsan kapag kami lang ng mga bata dito sa bahay ay sa salas kami kumakain. Tapos eto nga't nilikom ko na tong mga sinampay ko para matupi ko na nga din at umaliwalas na din dito. Malapit na nga ulit ang pasukan kaya sa susunod hindi na lang mga damit naming pangbahay, pang-alis ang nakasampay dyan dahil mga uniform na din ang mga nakasampay dyan. At panigurado, every two days na naman ako maglalaba, hindi na once a week. Back to daily routine na nga ulit at back to dating gawain na ulit kapag pasukan na. Tapos eto nga't stress na stress ako dito kanina dahil paano ba naman ang dami na namang dumi ng mga pusa. Pati nga niluluto ko nakalimutan ko na at nasunog pa. Sa kakaisip ko kung anong remedyo ba ang gagawin ko dito para hindi dumumi dito ang mga pusa. Sa totoo lang, gustong gusto kong mag-alaga ng pusa dahil maganda din talaga kapag may alaga tayo sa loob ng bahay. Kaya lang hindi ko nga alam kung saan ko itatapon yung dumi nila dahil wala naman talagang mapapagtapunan. Tapos may mga pusang gala lang na dudumi lang dito sa amin. Tapos pati pang ulam yung tinitipid-tipid nyo, kakainin pa. Totoo lang, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, araw-araw na din ako naglinis dyan at nagdakot ng mga dumi ng pusa. Tapos minsan kumakain kami dyan, nawawalan talaga ako ng gana kapag may naaamoy ako. At dahil medyo madami-dami nga din akong nililinis dito sa garahe, ay nagpatulong na nga ako kay ate. Inayos ko na nga din itong sapatusan dahil palagi na lang ang gulo-gulo niyan dahil dyan nga naglalaro ang mga pusa. Tapos yung mga sapatos na sira-sira na at hindi na pwedeng isuot ay tinapon ko na nga din para naman lumuag dito. Ganun kasi talaga ang ginagawa ko, basta may mga gamit na hindi na pwedeng gamitin at hindi na magagamit ay dinidispose ko na talaga para naman lumuag dito sa bahay. At saka nakakahiya din namang ipamigay yon dahil sira-sira na at hindi na talaga magagamit. At saka hindi naman mamahalin ang mga sapatos ng mga anak ko at sa online ko nga lang din binibili. Pero kahit mumurahin lang ang sapatos ng mga anak ko, naku, tumatagal talaga yung sapatos nga ng anak ko na binili ko din sa online. Grade three pa siya noon hanggang sa mag-grade five na siya ay nagamit pa niya. Kapag kasi original at mamahalin ang mga binibili, parang nakakapanghinayang. Kumpara naman sa mga mumurahin lang pero ang quality talaga namang nanlalaban. At saka depende din naman yun sa paggamit. Kahit na mamahalin yung gamit mo tapos hindi ka naman maingat gumamit, naku, hindi yan tatagal sa'yo. O siya, punta na nga tayo dito sa ginagawa ko. Natapos ko na ngang ayusin ang mga sapatos tapos eto nga't nagwalis na ako. Pagkatapos namin maglinis sa labas, pinatanggalan ko ng hanger kay ate itong mga damit para matiklop ko na nga din at nung matiklop ko na, nilagay ko na nga din sa kanya-kanyang lagayan. Ang sarap talaga sa pakiramdam kapag tulong-tulong kayo sa gawaing bahay. Kaya lang kapag may pasok na, wala na nga ulit akong makakatulong dito sa bahay dahil si ate busy-busy na din sa pag-aaral. Maaga ko ngang natapos sa mga gawain ko dahil tinulungan ako ni ate, tapos nag-lunch na nga din kami. At pagkatapos namin mag-lunch ay pinag-lunch ko naman tong batang maliit.